Of course, kuya, congratulations.
Maraming salamat, thank you.
Grabe, wala pang isang taon nung release mo ng Pilak, meron na namang Sari-Sari. Bakit Sari-Sari?
Um, sa um, yung Sari-Sari Story na naisip namin na title ay, um, ano siya, umbrella talaga siya na title. So, nung ginagawa ko yung mga songs, um, tinry talaga namin na ma-identify na yung title ng album para mas madali for me to choose topics and to write songs na pwede namin ilagay dun sa album. So, yan.
Mm, mm.
Ito ay mga, ah, pinagsama-samang kwento ng iba't ibang tao and uh, mga experiences nating lahat.
Mm.
May mga may mga malilikot na topic, may mga sensitive topics.
Mm. Yan, nabanggit niyo nga yung malilikot at sensitive na topics. May agam-agam o takot ka ba nung ginagawa ito at ngayong ire-release na, na baka siyempre may mga sektor o bahagi ng lipunan na maaapektuhan o tatamaan lalo na I mean karamihan doon medyo sensitive talaga.
It hmm, it hindi naman siya isang bagay na talagang ginawa ng isang tao 'no, ayun. Wala naman akong nabalitaan pa na karinderya na nagse-serve ng parte ng parte ng katawan ng mga lalaki. So, um, it's it's a um, song na fictional and, uh, um, kasama siya sa process nung ginawa ko yung album and, um, yun.
Oo. Mm. Mm, mm.
Sana wala.
Mm, mm. Kuya, ano lang masasabi mo, this is not the first time na nagsama-sama kayo ni Sir Raims 'no, pero yung collaboration lang between an O P M, one of the O P M rock icons and one of the O P M hip-hop icons, ano lang masasabi mo dun na ang ganda nung swa ang swabe nung collab, ang swabe nung trabaho ninyo?
Siguro kung ang isang bagay lang na na talagang masasabi ko na kapuri-puri kay kay Kuya Raims ay never niyang ipaparamdam sa'yo na siya ay isang rock icon, isang, um, very prominent na tao sa industriya. And, ah, para talaga ang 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 setup namin ay dalawang magkaibigan na gumagawa ng, ah, isang bagay na mahal nila. So, very light.
Mm.
Ang aming studio schedules ay nine to ten thirty to eleven, mat-, pinakamatagal na yung two hours.
Mm.
Very, very pleasant, no? Ah, napaka-natural ng aming, ng aming chemistry.
Mm.
So, may mga, may mga input siya na, na sinasabi sa akin na I really appreciate.
Mm. Mm.
Nagiging mas madali ang aking pagpili ng, ng direction kung saan ako pupunta.
Mm, parang walang titulo-titulo sa inyo 'no?
Hindi, ay, hindi talaga. Hindi, ne-, never ko yan naramdaman sa kanya kahit noon pang ako'y nagsisimula hanggang ngayon.
Mm. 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 Kuya, add add ko lang, ang laki din nung pasasalamat sa'yo ng community dahil magiging bahagi ka ng Pride March sa sa Sabado, sa celebration.
Very ex-, very excited, ah, nung sinabi sa akin na ang, ang numbers na expected na dumating, na dadating sa Saturday, ay I'm very excited. No, I think it's, it's, uh, my way din to say, to, to say thank you sa suporta nila sa, sa mga songs na ginagawa ko.
Mm. At grabe rin yung pagmamahal ng community sa'yo.
Maraming maraming salamat.
Aba.
Thank you.
Kuya Gloc, invite mo lang yung mga kababayan kapatid natin to no, grab a copy, listen to Sari-Sari Story.
Yan na, mga kapatid, mga kababayan, mga boss, ano, ang, ang Sari-Sari Story album ay available na sa lahat ng uh, online streaming platforms. Uh, pakinggan nyo, i-sound trip nyo, i-share nyo, i-kwento nyo. Maraming salamat.
Okey. Cut.